Ay, opo, thank you.
Kumusta? Kasi wicked fan ka.
Yeah, super. Nagugulat na lang po ako na actually parang may week po na sunod-sunod po yung mga videos na nagva-viral online. Um, parang mapa-singing siya or TikTok na ginawa ko or yung, um, hosting na or guesting ko sa Showtime. Parang nakakatuwa na na-appreciate ng tao even yung mga, um, contents namin, yung mga Eh Ikaw, like na-appreciate nila. I'm super happy and thankful na nakikita rin ng tao na talagang hindi lang, I mean, hindi lang ako nakikita sa singing, performing. Like, I'm a normal na tao na ginagawa lang yung mga bagay na gusto ko.
Stell, isa sa trademark mo yung high-flying vocals mo eh. Ah, may mga songs ka ba na female songs na gusto mong gawa ng cover sa sa male na nakakaabot ng high notes?
Actually, napakarami po. Unang-una na po dun yung, um, mga kanta ni Miss Reg talaga. Like, yun talaga yung mga unang pumapasok sa isip ko na gusto ko gawa ng male version if mabibigyan ng chance. And kanina hearing songs na kinompose din ni Sir Ogie, parang I think parang there's inside of me na parang, ah, parang ang sarap palang kantahin talaga nun paulit-ulit. And gusto ko siya gawan kung mabibigyan ng chance.
Pangak yung Pangako naisip mong gawan, yeah.
Pangako, actually kino-cover ko po yung Pangako. Like from time to time, lagi ko po siya kinakanta when I do TikTok live.
Ooh.
I-release mo na kayo.
<laughs>
Stell, ah, ano,
Hi, Stell.
<laughs>
Stell, naging coach ka pala sa The Voice, no?
Yes po.
And I've watched several tapings actually.
Thank you po.
So, um, congrats din on being a coach. How does it uh, help? Na, I mean, do you think it helped your being a singer, yung pagiging coach?
Ako.
And what did you learn from being a coach that helped you as a singer?
Yes po. Um, napakaraming bagay po in different aspects. Ang dami ko pong napulot sa The Voice. Ah, nandun po ako sa The Voice Generations and nasa kids din po. Kahit po sabihin natin nasa kids ako, ang dami ko pong natututunan sa mga bata eh. Nandun po yung resilience, nandun din yung parang kahit bata sila, hindi nawawala yung, yung fire sa kanila na parang kahit bata ako, kaya kong gawin to. Yun yung naisip ko na, oo nga no, kung ganun yung iniisip nila, bakit hindi ko kayang isipin yun? At kahit nakikita ko kinakabahan sila, they're ready to take every challenges, everything na kailangan nilang gawin. So, nakaka-inspire yung mga bata. And sobrang nakatulong yun sa akin as an artist na kailangan pala talaga maging ready ka kasi hindi mo malalaman kailan dadating yung opportunity. So, dapat you're always ready.
Ang Stell, sa first album mo kasi, um, you went out of your way na mag-experiment tsaka yung gumawa ng mga bagay na hindi ina-expect sa'yo.
Yes po.
Ito, sa second album, um, itong sa second album na gagawin mo, um, tingin mo ba itutuloy mo pa rin yun or or parang ibibigay mo naman yung gusto ng mga, yung mga gusto na at gusto tsaka ina-expect ng mga tao sa'yo?
Magandang question. Um, actually, nandun po talaga ako sa, um, sa, sa, sa phase na kailangan ba patunayan ko pa rin na mataas boses ko? Parang ganun na, sa ganung isip ko ako. Pero I think dahil nakita na ng tao yun sa akin, I mean, may choice ako to let go of it. Pero feeling ko naging trademark na rin siya somehow po na kaya ko siyang gawin. Pero hindi naman po ako nagko-close ng door. I'm always um, there. Nakikinig po ako sa mga sinasabi ng tao and mga naririnig ko na um, sinasuggest nila. So, very open naman po ako. And kung magkakaroon man po talaga ng possibility na mag-release ng something, why not po? And super willing po ako to surprise. Lagi naman po ganun. So, excited po ako kung ano pa po yung papasok sa isip ko na gawin ko for the fans and of course para sa mga listeners.
Okay po, thank you. Sorry.
Thank you.
Thank you so much po. Salamat po. Salamat po.
Ah.
Very, very.